Sir Hill, sa part ng mga e-bike, dito tayo sa mga e-bike, sir, no? Minsan, sir, may mga nagrereklamo na yung e-bike anya, ano eh, <laughs> gamitin ko na yung term, sir, na pampagulo <laughs> sa kalsada. Kasi parang ano eh, yun talaga yung termino ng iba, pampagulo daw, pampagulo daw po sa kalsada. Tayo, sir, ano yung ano natin dito, mga interventions pag ganito sa part po ng e-bike?
Yung una-una, mayroon ng hearing, transport committee hearing nung nakaraan linggo, ano, nakaraan araw ba yon, anong petsa ba yon? Basta nagkaganon, ano. Dahil nakikita naman natin yung mga reklamo talaga ng karamihan dito, yung pumapasok sila doon sa National Highway, saka sa Secondary Road, na wala naman mga guhit o sign na mga bike lane, ano. Dapat sila, ang sabi baga dito sa atin, eh, sa LGU Naga, dapat doon sila dumaan sa bike lane. Pero ang nangyayari, minsan nakikipag-unahan pa doon sa, ano, sa may mga lehitimo, sa jeep, sa kotse, sa tricycle, talaga makikita mo. Minsan bata pa, ano, ang nagda-drive. Kaya nung doon sa committee hearing sa transport, lumabas doon, nandun yung LTO, si charge dito sa Naga na si Glenn Manzanera, no? Nandun siya, pinaliwanag niya doon. Kaya hindi naman binabawalan magamit yung e-trike, basta doon lang sa tama, ano, lalong-lalo na dito sa National Highway. Kung matatandaan ko yung diversion, Almeda, saka yung C5 from Del Rosario to Rotonda, dito sa may kanto ng Panganiban, asin sa Concepcion Pequeña, ano, hanggang diyan, C5 yan, hindi talaga dapat sila pumunta diyan. Kaya lang, talaga minsan talaga yung may mga ari naman na may mga e-trike doon sa partida doon, wala silang alternative na daanan. Kaya lumabas doon, ang sabi nga doon, dapat may guhit ng mga bike lane dito sa bandang secondary road na ito, lalo lalo dito sa Magsaysay, sa Panganiban. Kaya kung makikita na natin, ano, kung lalagang bike lane, eh, makikita natin, eh, bawal doon magparking. Pero kung napapadaan ka doon, ang parking daan, kaliwa't kanan, ano, <laughs> makikita natin. Kaliwa't kanan, hindi gaano napapansin yung mga ganyan. Ay pumasok tong e-bike, kaya wala. Kung talagang hindi istriktuhan, kung magparking kaliwa't kanan, ito mga e-bike nito, tatakbo talaga ito dito sa gitna. Yun ang nakikita namin. Ang daming naging problema, ang daming nababangga, dahil walang tunog nga, lalo-lalo na yung mga hindi dumaan doon sa seminar orientation, na yung Dapat doon na magdala ay yung ano, yung talagang dapat yung may-ari ng nag-orient ng LGU Naga, sila dapat na magdala doon. Kasi karamihan, minsan dinadala ng kapatid, hinihiram, ayun, hindi sila nag-orient doon sa tamang dapat na pagdaanan nila. Doon nagkakaproblema.
Opo.